Te, okay lang po ba kayo? Ha? Okay lang po ba kayo? Anong niya? Dito pagdaan ko kanina mga tol, may naka handusay na babae, duguan. Tapos parang ewan ko, may kasama siyang lalaki. Pero napansin ko sa mukha ng babae, parang may mga dugo siya sa mukha. Kaya ito, inon ko yung ano ko, napakadilim pa naman dito talaga. Eh, yung ibang mga kasama ko ay takot dito sa Tanza dahil nga sobrang dilim. Dito yun eh. Kaya inon ko tong camera ko. Ba sakaling nandito pa madadaanan ko. Takot dito mga tol, no? Pagka hindi mo, pag di mo kabisado yung lugar. At unang pasok ko pa nga lang din sa lugar na to. Pero sabi naman nila, wala, wala naman daw ano rito. Safe naman daw dito. Pero kahit na, eh, kailangan pa rin natin laging manigurado, di ba? Alam mo naman ang panahon ngayon. Parang wala na. Dito yun eh. Dito yun sa part na to. Parang di ko na napansin mga tol. Ay, yun siya. Ayun. Ayun yung babae na yun. Te, okay lang po ba kayo? Ha? Okay lang po ba kayo? Anong nangyari sa inyo?
Nag-uwi lang kami asawa ko.
Ah, okay. Sige, sige.
Ayun, nag-away. Nag-away lang pala yung mag-asawa. <laughs> Akala ko ano na nangyari kanina eh. Kasi naka lupa sa yung babae kanina sa tabing kalsada mga tol. Kaya akala ko sumimplang eh, kasi parang may dugo yung mukha ng babae kanina. Akala ko nagsimplang sila sa motor.